Yellow, yellow mga katigangers. Snack time. At the third break na tayo. Ito yung kinuha kong ano, merienda. Ito, alam natin to. May ginadgad na uh, anong pangalan to? Sa, sa ibabaw. Uh, chocolate. <laughs> At saka ito, ewan ko ito. Pero itong iinumin ko ay mocha. Mocha na may bislak. Kaya haluin natin yung ating mocha na may bislak. <laughs> At saka ito, ewan ko kung ano ito, salad siguro. Tikman natin para malaman natin. Yung puti, ano kaya ito? Parang singkamas ah. Hmm, hindi ko alam. <laughs> Hmm. Parang lasang ano eh. Yung puti, parang lasang cucumber eh. Isa pa. Okay naman. <laughs> Hmm. Ito tikman natin. Masarap, para masarap, dikitan natin ng ano, ng chocolate. Parang kakao. <laughs> Lasang kakao. At namang ano, kasi machine na, machine ang titim, machine ang titimpla ito eh. Ito eh. Kaya tingnan natin kung anong, anong kasi siyempre nag-iiba yung timpla ng machine kung ano. Kung minsan rine-repair nila dahil ay, ayaw mag ano, mag-function. Baka nag-iiba. Hmm. Masarap. Tamang-tama yung tamis. Hmm. Ito ang ano, healthy ito. Ito ang healthy. Kaya ito kainin natin lahat. Kahit wag na yan. <laughs> Okay, yun lang. Bye-bye mga katigangers.